Tila umiyak ang langit sa paghatid sa huling hantungan sa rape slay victim na si Rona May Patricio ng Old Bulatukan, Makilala, Cotabato, kung saan nakaranas ng panakanakang pag-ulan kahapon. Hindi naman ito naging balakid sa pagdagsa ng mga tao kung saan bumuhos ang luha ng mga nakiramay. May mga kakilala at merong mga hindi kakilala ang pamilya na nagtungo para lang magpaabot ng pakikiramay sa naulilang pamilya ni Rona May. Bagaman at pigil ang karamihan, kita ang pangingilid ng luha sa mga naghatid sa libing habang unti-unting ibinababa ang kabaong ng dalaga sa libingan. Nakiramay din sa pamilyang Patricio ang mga opisyal ng barangay, mga guro at kamag-aral ng dalaga, maging ang mga kalapit na barangay ay sumama sa paghahatid sa dalaga sa huling hantungan nito. Nagbigay din ng pagpupugay ang Boy Scout of the Philippines sa funeral service kung saan sinaluduhan nila si Rona May bilang kasapi ng B S P. Ayon kay Japeth Españo na isa sa mga kasama ni Rona May o Mikmik, na isa si Rona May sa mga aktibong partisipante ng naturang organisasyon. Maging sila ay kasamang sumisigaw ng hustisya sa kamatayan ng dalaga at hiling na naway makamit nito ang hustisya. Bumuhos naman ang luha ng nanay nito nang ibinigay na sa kanya ang bandila ng Pilipinas na ginamit sa kanyang burol. Nauna nang sinabi ng ina nito na ipinauubaya na lamang nila ang lahat sa ginagawang investigasyon ng Makilala P N P, pero umapila din siya sa mga posibleng nakakaalam at nakasaksi sa krimen na lumantad para malutas ang kaso at maparusahan ang may sala. Naniniwala din ang ina ni Rona May na hindi simpleng panghahalay lang ang nangyari sa anak nito dahil kung pagbabasehan ang matinamong mga sugat at ang kalagayan niya ng matagpuan ay maihahambing ito sa isang kaso ng gang rape. Luigi Alan Totor, N D B C, Bida Balita.